Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng away.
Kalingap Edu, may mga sinabi po, no, kay Vheancy, ano, at parang pinayuhan niya rin po ito, ano, doon po sa kanyang mensahe. Papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko pong reactor sa Kalingap. Gayon din po yung mga charity vlogger na Kalingap Partner. Ito po yung video, no, na kung saan ito po si Kalingap Edu ay may mensahe dito kay Vheancy. Ano po, at medyo mahaba-haba yung kanyang sinabi kay Vheancy. Ano po, Vheancy, parang pinayuhan na rin ni Kalingap Edu. Ano po, hindi po kaya magtampo itong si Vheancy? Alamin po natin at papanoorin po natin yung video, kung ano po yung mga sinabi ni Kalingap Edu dito para kay Vheancy. Ano po, ang kabuuan po ng video ito yung mapanood po natin sa YouTube channel ni Vincent Calyada.
Special message para kay Vheancy.
Yan, siyempre, kagaya lang ng dati, palagi ka lang mag-iingat sa mga lakad mo. At palagi mo lang i-ano ang Panginoon sa ano mo, sa bawat galaw mo, na decision mo sa buhay mo.
Yes, amen.
At huwag kang dapat sundin mo lahat ng payo ng mas nakakatanda sa'yo kasi bata ka pa at hindi porket naging 18 ka na, masasabi natin nasa tama, nasa pag medyo tumanda ka na. At oo, hindi pa rin, hindi natin masasabi na porket 18 ka na ay matured ka na.
Parang matured na kumbaga, no? Ah, ah,
Minsan mas lalo tayo nagiging mas na-mislead natin yung ano na, ay, 18 na ako, pwede na tayong gumawa ng kung ano-ano.
ah.
At hindi yung ganun. Ang pagiging matured ay nasa ating
Nasa kasama na, sa paligid din at sarili.
sarili yan. O nasa sarili natin yan, kung paano natin i-ano yung sarili natin. May minsan masasabi natin, ay, bata to, matured na.
Yes. Mm.
Yun ang tama. <laughs> At saka syempre, paligiran mo ang sarili mo ng mga tamang tao para positive.
<laughs> Yes, puro positive lang, no?
At ayun, lagi mo lang gawin ang tama sa ano, sa pang ano, at sigurado hindi ka bibiguin yan pagdating ng araw. Kasi syempre ako, naranasan ko na nagkamali na ako nung ano ko, ng mga past years ko nitong mga pag ano ko, eskwela, medyo ano rin tayo, hindi tayo ganun ka, ano, perfect na tao.
Panahon na ganun. Perfect na tao.
May mga times nagkakamali din tayo. At maikikwento na lang natin sa mas nakababata minsan yung mga kamalian natin.
Yes. At doon may share natin, no?
Kaya, oo, yung sinishare natin sa iba para mas hindi na sila ma-mislead.
Oh, matuto na sila.
Oo, kaya dapat mas maging ano tayo, mas maging marunong makinig sa mga taong nasa paligid natin. Kasi syempre, hindi naman niya magbibigay ng payo kung hindi kanya mahalaga.
Wow.
Oo, kasi kung wala silang pakialam yung mga nasa paligid mo, hindi sila magsasalita ng kahit na ano. Proceed lang yan sa ginagawa nila. Hindi porket nagagalit or ano, hindi, eh, ibig sabihin nun, galit sila sa'yo.
Yun. Kundi.
Mas, di ba sabi ng iba, mas nakaka-trigger sa'yo yung taong mas mahal mo. Yun yun.
Yun.
Oo.
So, ito bro, ano masasabi mo sa EDC bro? EDC supporters na lang. Yan. So, at sponsor.
Yan, syempre, thank you so much po sa lahat ng ano, ng sumusuporta sa tambalan ng EDC. At hanggang ngayon po, grabe, matatag pa din. At yan, dire-diretso pa rin yung blessings nila Vheancy. Hanggang ngayon po ay ano, may bago ng tindahan. Grabe, salamat po dahil po yan sa inyo kung bakit na naranasan niya ni Vheancy. Kumpara sa dati niyang estado ng buhay, napakalayo na po ng narating niya. Sa mga kasama, halos ano nga, kung ikukumpara siya dun sa iba niyang kaeskwela, mas ahead na siya dun masyado. So, yan, thank you so much po sa inyo.
Wow, thank you bro.
Thank
Grabe, napakasolid mo talaga. Yan si Kalingap Edu.
Mm.
<laughs> Yeah.
Yun po, no, sa napanood po natin video ay talagang napakaganda ng mensahe ni Kalingap Edu para kay Vheancy. Ano po, at doon ay nakita po natin yung pagmamalasakit at pagmamahal ni Kalingap Edu kay Vheancy. Ano po, doon po sa una niyang sinabi, na sabi niya ay mag-iingat nga daw po etong lagi si Vheancy sa lahat ng kanyang mga lakad. Ay naandun po yung pag-aalala ni Kalingap Edu. Ano? Ibig sabihin ay naandun po yung kanyang pagmamahal at pagmamalasakit. Ano po, at sabi niya nga ay hindi porke nag 18 years old na siya ay mature na po siya at pwede na pong gawin niya yung lahat ng pwede niyang gawin. Ano po, hindi po ganoon, ano, sabi po ni Kalingap Edu. Ano, siyempre, yung 18 years old eh, parang doon pa lang nag-uumpisa ano po yung kanyang pagiging dalaga. Ano po. At siyempre may mga decision pa rin si Vheancy na kailangan ng gabay ng magulang. Ano po. At sa edad na 18 years old kasi yung iba ay talagang bata pa po talaga mag-isip. Ano. Pero sa nakikita ko naman po, etong si Vheancy, no, ay mature na po siya. Ano po, mag-isip. Ano. Siguro paminsan-minsan ay meron pa rin po siyang decision na dapat gabayan. Ano po.
ng magulang o kaya ni Kalingap Edu. Ano, kasi siyempre si Kalingap Edu ay talagang mature na po siya, ano, at kayang-kaya niya pong gabayan etong si Vheancy. Yun naman po ay kapag wala po yung magulang ni Vheancy. Ano po. Pero sa tingin ko po sa ngayon ay naandyan naman po lagi, ano, etong si Kalingap Edu para kay Vheancy. Ano po, lalo na ngayon, ano po, na talagang nakikita po natin ay meron na pong relasyon etong dalawa, ano. Pwede sabihin natin ganun. Kasi 18 years old naman na eh. Etong si Vheancy, ano po. Nakakatuwa nga po yung sinabi ni Vheancy, no, nung birthday ni Kalingap Rab. Ano po ang sabi po niya? Ay wag daw po mag-alala si Kalingap Edu kasi nasa puso at isipan niya lagi. No, marami po natuwa doon. Ano po, at siyempre kahit po si Kalingap Edu ay tuwang-tuwa, ano po, doon po sa mga sinabi ni Vheancy. Siguro po sa larangan ng relasyon ay hindi pa po masyadong matured mag-isip si Vheancy. Pero naandun po, nakikita po natin na totoo yung kanyang mga sinasabi. Ang isa pa po rito ay nagpasalamat si Kalingap Edu, no, doon po sa mga tao na nagmamahal po sa EDC. Ano po, kasi sa ngayon daw po ay talagang malaki na ang inangat ng buhay ni Vheancy. Ano po, kitang-kita naman. Ano po, may malaking bahay na at ngayon may tindahan na po si Vheancy. Ano, hindi lang po basta tindahan, ano, yung maliit na tindahan, hindi po, no. Doon na lang po sa building ay talaga <laughs> makikita po natin, ano, na kung ilang libo po nagastos doon. Ano, at siyempre yung laman po noon ay talaga makikita po natin punong-puno yung tindahan ni Vheancy. Ano po, kumbaga matatawag na po natin mini grocery, ano, yung tindahan ni Vheancy. Ano po, nakakatuwa naman, ano po, na makita natin na talagang si Vheancy ay umaasenso ang buhay. Ano po, at kagaya nga po ng sinabi ni Kalingap Edu, siyempre maraming maraming salamat po. Una sa lahat ay sa ating Panginoon, ano, tapos ay sa Kalingap, ano po, tapos ay doon sa mga sponsor ni Vheancy at doon po sa mga viewers ni Vheancy, ano, doon po sa mga tao na nagmamahal sa kanya na talagang lagi pong naandyan, ano, para subaybayan, ano po, yung buhay ni Vheancy. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.